Morning guys!
Sana, Ginoo, ang mga pag-inulog mo nga ginhimo sa sining pagpamalandong.
Sa area na ito, mayroon din tayong pwedeng ma-harvest.
Kag ikalat nga matamis nga Birhen Maria, idangat mo ako sa imong hinigugma nga anak nga si Jesus sing grasya sa pangadi.
Check out natin. Ayan. Kung ilan ang pwede natin ma-harvest ngayon.
Kag maayo nga kabubut-on sa pagpangadi nga madebosyonon sa imo Santo Rosario.
Meron na tayo dyan eh. Hmm.
Agod sundang kag huptan ko ang ini mga bertudes sa pagtulun-an nga maayo nga nahamtang dira sa iyang napulo kag lima ka misteryo.
One,
Kag agod tungod sa lamhan nga pagdalan, magpangabuhi ako gihapon diri sining kalibutan.
two, naka four na pala.
Subong sang isa ka matuod kag madinulundon nga anak mo.
Wow. Ang ganda oh.
Kag sa katapusan, magakanta ako kaupod sa imo didto sa langit sa walay katapusan.
Good size na rin ito eh.
Makaluoy ka Diyos.
Saan pa ba? Sa gilid lang ito ng cyclo natin nilagay.
Pananglit. Sang bulan sa Nobyembre sang tuig mil sais trese, inabot sing balatian nga Caroselli ang madamo nga kabataan nga babayi nga nagatuluon didto sa kumbento sa mga Madres Agustina ni San Fraile Isabel sa Madrid. Ang lima ka mga masakit na pat napatay na, kag ang iban nga lima napamak na malayo ang ila pagpati nga ginabiyaan na gani sa mga manugbulong. Ang mga direktora nga si Sor Teresa de Jesus nagakalisod sing dako tungod sa kahimtangan sa mga kabataan.
Ayun.
Kag sang nakita niya nga indi masarangan kag sa mga manugbulong nga dutan-on ang ila balahibo, nagdangop siya kay Maria Santissima. Manugbulong nga langitnon, salon kag nuron. Kag
Good na ito no. Ang area na ito ay nagbibigay na naman sa atin ng, ayan oh, madami-dami pa.
nagpanaad siya sa Mahal nga Birhen nga kung mag-ayo sa balatian mga kabataan, magapasunda siya sa Pasta ko Pasta Cofrades sa Santo Rosario.
Nagbigay na naman sa atin ng fresh gulay na pwede na naman natin makain ngayon.
Nga magpangadi sila.
Ayan. So, ganyan.
Magpangadi sini nga debosyon sa tanan nga Sabado kag mga piyesta ni, San, ni Maria Santissima.
Diba? <laughs>
Ining manugbulong.